Yan guys, oh, dire-diretso yan. Hanggang doon sa may dulo. Yan, dire-diretso yan. Yan, dire-diretso lang yan. Yan. Tapos lilipat na naman. Kasi ko.
Alam mo nag-vlog?
Mm.
Alam mo na nag-vlog.
Mm.
Nakikinig din ang mga Bicolano. Sabi ko, akin ko pa yung bata.
Mm. Yan guys, paulit-ulit lang yan. Yan. Hanggang makarating yan doon sa may dulo. Yan lang guys, paulit-ulit lang. Pagkatanim, uulitin. Lilipat yung tinatawag namin kutod o guide para maging pantay ang ano ba. Yan. Pantay yan guys, kaya tingnan. Yan.
Magmagsak sa gulay, nilagalayo. <laughs> Yung pa niya. Pinana mo? Pinana kambon. Ano nga daw, boss? Ano na?
Yan. Yan lang. Tapos lilipat na naman sa kabila.
Ayan. Yan lang guys. Guys, gawa ko ng takway pang ulam. <laughs> Kaya guys, silipin natin sila doon. Tatanim. Tingnan natin kung tapos na sila. Ayan. Pang ulam! <laughs> Punta natin guys doon. Tingnan natin kung tapos na sila magtanim. At ililipat namin yung kubota sa kabila. Ayan guys. Malapit na sila. Oh. Malapit na sila matapos. Ito nga pala guys yung barena. Tinatawag na barena. Pag matigas yung lupa, ito yung ginagamit namin sa gulong ng kubota. Yan. Binabarena niya para lumambot. Ayan guys. <laughs> Haba guys eh. Sarap niyan, adobo. <laughs> Yan guys. Malapit na yung matapos yung dalawa oh. Habang nagtatanim sila, ako nanguha ng pangulam. Mamaya.
Pulutan.
Yan. Yes. Napakaputi. Yan. Uh, guys, malapit na sila matapos. Ah. Ililipat kasi namin guys yung kubota sa may kabila. Kaya tapos sila magtanim, lipat yung kubota sa kabila. Mga ilang ano na lang yan guys. Sa dalawa, tatlo, mga tatlo o apat na lang na linya. Pantay na pantay. Eskwladong eskwalado guys, ano. Ayan o. Pantay. <laughs> Habang nagtatanim sila, ako may pang-ulam na mamaya. Mamaya guys, adobohin ko yan. Sarap niyan.
<laughs> Ayan lang guys, oh. Konti na lang yan guys, oh. Ayan. Konti na lang. Ayan. Pantay na pantay. Sa kabila. Naman tayo. Naman tayo mag-view. Patapos na. Ito guys yung gabi dito sa may kabila. Sa may gilid ng tinataniman nila. Pakita ko lang sa'yo guys. Ito daw eh, masarap daw to. Ito. Ito masarap to guys. Oh. Kulay pula. Puno yan, lumalaman yan guys. Ayan naman yan, hindi nagtatako yan. Ito naman yung green. Green na green. Kaya violet. Ay hindi. Pink pala. Pink yan. Pink. Ayan guys.
Ito, dilaw.
Ito naman, yan. Tinatanim namin. Takwaya naman yan guys. Pero kinakain din yung laman niya. Tapos, dahon at saka katawan. Lahat din na nakakain yan. Pati takway.
Saka naman kayo.
Binibiro naman nila ako. Bukas naman daw ito kasi para may trabahuin ulit sila. Huwag kayo mag-alala. Bukas may trabaho ulit kayo. Doon, sa, doon naman tayo sa kabila. Magtanim. <clears throat> Balik tayo dito guys. Ito pala guys, sabi ng tropa ko, sa Surigao daw eh, ano, yung laman daw na ito, yan yan, yung laman. Yung laman daw niyan, sinasahog sa halo-halo na ginagataan. Napakasarap daw niyan guys. Yan.
Ah, pwede rin gulayin. Ginugulay yung laman, tapos yung dahon. Ang ganda niya guys. Ay kulay ano sa gitna. Guys, malapit na sila. Yun lang. Lang palay guys na tinatanim mo. Pantay-pantay din. Ayan. Isa na lang guys, isa na lang. Last one. Last. Hmm. Isa na lang guys. Last na lang. Yun guys. Tapos na. Dito na lang, konti na lang. Kasi may space pa eh. Sayang kasi yung space na ito. Sayang kasi guys yung space niya, no? Kaya lagyan na rin ng konti. Yan. Diba?
Wala mo ragong kabag ka Farmers
Yan. Oh. Wala nang tansi-tansi yan guys. Mata-mata na sana yan. Mamata-matahin na lang natin yan. Yan. Tapos na guys.
Sakto alas dos. So guys, kahit sa saan nagapalit.
Thank you for watching.